Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay November two, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, chapter fourteen, verse one to six. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako upang isama kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan." Sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano naming malalaman ang daan?" Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa Ebanghelyo ngayon, narinig natin na sinabi ni Jesus na huwag kayong mabalisa. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin kayo sa akin. At sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Ito ay bahagi ng huling pamamaalam ni Jesus bago pa siya ipako sa krus. Ramdam niya ang takot ng mga alagad. Parang takot din natin kapag hindi natin alam ang mangyayari bukas. Ngunit ang mensahe niya ay malinaw. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Sa simpleng salita, sinasabi ni Jesus na kung siya ang sinusundan mo, hindi ka maliligaw. Hindi kailangan ng Google Maps o Waze sa buhay kasi siya mismo ang way. Hindi mo kailangan magduda kung sino ang totoo kasi siya mismo ang truth.
At kahit pakiramdam mo, wala nang saysay ang lahat, siya ang life, siya ang nagbuhay na nagbibigay uli ng direksyon, pag-asa at dahilan para bumangon. Sa panahon ngayon, na puno ng ingay, fake news, at paandaran ng social media, napakadaling mawala sa focus. Pero gaya ng sinabi ni Jesus kay Tomas, alam na ninyo ang daan papunta roon. Ang problema, madalas nating makakalimutan na si Jesus pala ang mismong daan na iyon. Kaya kung ikaw ay nalilito, napapagod, o parang nawawala sa landas, tandaan mo, hindi mo kailangan mahanap si Jesus kasi kasama mo na siya. Ang kailangan mo lang ay magtiwala at magpatuloy. Ngayong araw na to, isabuhay natin ang Ebanghelyo sa pamamagitan ng para maging daan din para sa iba. Kung may kaibigang nalilito o nadidiscourage, tulungan mo siyang makita ang liwanag. Ipakita rin natin ang truth o katotohanan sa gawa. Maging tapat kahit mahirap. Sa ganitong paraan, nakikita ng iba na si Kristo ay sumasa iyo. We are invited na magbigay ng buhay sa iba. Sa simpleng pagbati, pangangamusta o pagdamay, nagiging buhay ka ng pagmamahal ni Kristo sa mundo. Let us pray. Panginoon, salamat din dahil sa gitna ng kalituhan ng aming buhay, Ikaw ang aming daan, ang katotohanan at ang buhay. Gabayan mo kami sa mga desisyon namin araw-araw. Tulungan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang buong plano mo. Gamitin mo kami bilang ilaw at patnubay sa iba upang sa bawat hakbang namin, makita ka nila na ikaw ang aming daan tungo sa kaligtasan. Amen. Na-bless po ba kayo ng gospel natin for today? I-share po natin to sa iba. Sa ating mga kapamilya, sa ating mga G C, sa ating mga kaibigan, kamag-anak, kaklasmate. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, lagi nag-aanyaya. Halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. God bless us all.